Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging mapag-aruga sa kalusugan ng pamilya at walang oras sa mga kwentuhan. Pag nasa oras ng mga gawain, at hindi makikisuyo sa ibang tao para makakuha ng pakinabang nahihiya sa sarili. Sa ganoong sitwasyon, sa trabaho ay matahimik na madisiplina, at hindi nagpapataan sa mga gagawin, at hindi makukuha sa suhulan ng pera para makaiwas sa problema, laging masigla sa usapan sa bahay para makabuo ng good energy ng swerte sa pamamahay. Kung sa pera ay ayaw ng may kalokohan parehas ang ugali, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Aries, mga numero sa loto number 8, number 23, number 21, number 45, number 37 at number 11. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isang salita pag pinangako ay gagawin dahil ayaw ng napapahiya, laging una sa isipan na hanggat masipag na matapat ay makapagbibigay ng magandang buhay sa pamilya, may katapangan ang ugali ngayong araw na may maselang ding ugali, at laging uunahin na mapasaya ang buhay pamilya, matapat sa trabaho kung ano ang patakaran ay susunod, at maingat kung magsasalita sa pamamahay para walang maging suliranin sa bawat relasyon, malambing sa pagmamahalan. Taurus, mga numero sa loto number 22, number 18, number 38, number 29, number 40 at number 7. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag na ugali at hindi aayon sa gusto ng iba kung siya ay alanganin. At mas gusto ang matahimik na araw, laging pangarap na makagawa ng buhay na masaya sa pamumuhay lalo na sa pamilya, matapat sa trabaho at laging inuuna ang dapat na magawa sa trabaho at sa pamilya na maaruga sa pagkain, para sa magandang kalusugan ng pamilya, hindi magpapautang ng pera, mas gusto ang mag-ipon para sa ikakaganda ng buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan. Gemini, mga numero sa loto number 10, number 23, number 34, number 30, number 36 at number 18.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, laging maingat sa mga ginagawa sa trabaho at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong kausap para makaiwas sa suliranin lalo na pagtungkol
Sa pera, matyaga sa buhay dahil may pangarap sa lahat ng oras na magagawa na maging masaya ang pamilya, gagawa ng trabaho na matahimik, mas gusto pa nga mag-isa, na gumawa ng makakatapos ng mabilis na maayos, at laging inuuna na makagawa ng ikakasaya ng isipan at katawan para masigla sa paggawa ng pera, may matalas na isipan sa trabaho at ganoon din sa tahanan, at malambing sa minamahal. Cancer, mga numero sa loto number 19, number 36, number 31, number 24, number 40 at number 18.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging inuuna ang mga trabaho para makagawa ng maayos na gawain, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, maingat ayaw ng mga usapang kayabangan pag oras ng trabaho, maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong, at kung may nasabi sa magulang o kapamilya ay maaasahan na gagawin, may mata na matalino na mapanuri at may striktong ugali, at laging masasayang usapan ang gusto sa pamilya at hindi gagawa ng bagay na pwedeng masira sa trabaho, may kaluwagan magpalabas ng pera sa minamahal. Leo, mga numero sa loto number 15, number 32, number 21, number 45, number 17 at number 20. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matahimik, na mas gusto ang mapag-isa kung gagawa ng trabaho, at ayaw ng usapan na kabastusan o kaberdehan, iiwasan ang mga ganoon tao na kausap, laging masipag sa mga ginagawa ng makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, madisiplina at maingat sa gagawin para makapamuhay ng maayos, wala sa isip ang magselos, tiwala sa minamahal, at hindi kayang makuha sa suhulan ng pera, ayaw mabalikan ng karma ng kamalasan, masikap na maingat sa mga sinasabi at ikikilos. Virgo.
Mga numero sa loto number 6, number 42, number 18, number 9, number 27 at number 31. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa trabaho ay maingat at may wise na isipan na kung magsasalita ay maingat, at kung may gagawin ay laging sinisigurado. Ang diskarte na mahusay para sa ikakaganda ng mga magagawa. May kahinaan ang magtimpi na may katapangan ang ugali.
At iiwas sa mahabang usapan, yun na nga may katapangan ang ugali ngayong araw na kayang ilabas pagkailangan. Sa pera ay hindi basta magpapautang, maingat sa pera para sa pamilya ang mga kinikitang pera, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Libra, mga numero sa loto number 29, number 18, number 44, number 10, number 40 at number 27.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maaruga sa magulang. Handa laging makatulong at hindi basta nagbibigay nang basta pagtitiwala sa mga makakausap, maingat sa ginagawa at hindi basta mapapakiusapan kagad dahil mapanuri sa mga kausap at sa mga ginagawa, at kung gagawa naman ng salita sa magulang ay gagawin para mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. May maselang ugali, gusto ay nasa ayos lahat ng trabaho, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, malambing sa pagmamahalan. Scorpio, mga numero sa loto number 19, number 25, number 22, number 6, number 42 at number 20. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali kung nasa trabaho para walang gagawa ng kalokohan sa kanya, at laging masigla ang isipan pag may ginagawa para may lalabas ang katalinuhan sa gagawin. May ugaling matyaga sa hanap buhay, may ugaling wise kung sa trabaho at hindi nagbibigay ng kaalaman kagad sa ibang tao. Masaya pagkasama ang pamilya para ang aura ng positive energy sa tahanan ay laging masigla. Sagittarius. Mga numero sa loto number 34, number 17, number 25, number 29, number 40 at number 30.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag at mas gusto ang matahimik na gumagawa at hanggat maaari ay ayaw
ng pagtulong kagad, maingat sa sinasabi at gagawin, laging nakapokus sa mga ginagawa at matyaga sa pamumuhay para laging may maiipon at may good energy ng swerte na naiipon sa buhay. Masaya ang isipan pag may nakikitang masaya ang usapan sa pamilya. Kung sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may malalamangan na ibang tao, wala sa isipan ang magselos kagad. Capricorn, mga numero sa loto number 22, number 23, number 14, number 35, number 30 at number 19.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matahimik, at may maselang ugali na ayaw ng usapan na may kabastusan. At paligoy-ligoy, pag nasa oras ng trabaho ay ayaw ng mga kwentuhan, mas gusto pa nga ang nag-iisang gagawa ng trabaho, maingat sa mga ginagawa dahil ayaw ng napipintasan at laging pag-asenso pa ang pangarap sa trabaho, at may isang salita na gagawin pag nasabi laging naninigurado sa sasabihin at ikikilos ng laging may good energy sa buhay, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya. Aquarius, mga numero sa loto number 16, number 10, number 11, number 27, number 34 at number 25. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop na may ugaling madaling mainis ngayong araw, ayaw muna mga usapang paligoy-ligoy at mahaba lalo kung tungkol sa pera, maingat sa pagsasalita dahil matahimik na araw ang gusto, at ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, at laging maaruga sa pagkain ng pamilya para makagawa ng kasiyahan na magagawa sa pamilya. Mas gusto ang makagawa ng nag-iisa na matyaga sa mga ginagawa para makaipon ng pera para sa pamumuhay, malambing sa pagmamahalan. Pisces, mga numero sa loto number 5, number 21, number 34, number 16, number 3 at number 40.